Pansin mo rin ba na karamihan ng mga pulubi o yung mga tao sa kalye, hindi naman lahat pero karamihan dyan ng pagala-gala, eh, nasiraan na ng bait. Ha? Nasiraan sila ng bait dahil yun sa gutom. Araw-araw na halos hindi sila nakakakain. Yung ilang oras lang nga eh, na hindi ka makakain, di ba parang lutang ka na? Parang hindi ka na makafocus. Eh sila, ilang araw o ilang siguro mga 5 araw o ano bago ulit sila makakain, tapos walang sustansya yung mga kinakain nila, mga nasa basura na, o tira-tira na ng mga tao. Kaya sila nabaliw. Di ba? Ang ano no, ang hirap dito, ang hirap mabuhay kasi naghirap muna sila, tapos mapupunta sila sa lansangan, tapos doon sila matutuluyan. Tapos pagbaliw na sila, iiwasan na sila ng tao. Di ba? Kaya kung may makita kayong mga ano dyan, mga pulubi dyan, tulungan nyo. Ha? Tulungan nyo hanggat na-appreciate pa nila yung tulong na ibibigay nyo sa kanila. Hanggat di pa sila baliw. Hanggat di pa sila nasisiraan ng ulo. Ma-appreciate pa yan nila yung mga kunting pagkain na binibigay nyo, ma-appreciate pa yan nila. Dahil pag buwang na yung mga yan, doon nyo na sila bubugbugin, doon nyo na sila babatuhin kasi kumukuha na sila ng pagkain, nanggugulo na sila, buwang na sila eh. Ang hirap. Ang hirap dito mabuhay sa ano sa realidad. Kaya ikaw, pagsikapan mong mabago yung buhay mo. Kasi yung mga tao na yan, di ba tayo, kuminsan, laging may kwento yan eh. Sa bawat baliw sa kanto, laging mayroong kwento. Sasabihin nila sa'yo, ay yan, dating ano yan. Dating ganito yan. Ah, yan, dating ganito yan si ano. Laging may kwento, di ba? Pero bumibigay sila. O kaya yung iba naghirap hanggang napunta sa kalye. Pag napunta ka na sa kalye, survival na yan. Yung iba dyan, hindi nila kinakaya, dyan sila nababaliw. Kaya karamihan ng nakikita mo dyan, ako, meron ako nakita na in-approach ko pa, akala ko, nasa katinoan pa siya. Kasi nagbabasura siya eh. Dito sa atin, dito sa Puerto, namamasura siya. Pero paiba-iba na yung topic niya. Laktaw-laktaw na. Kaya naobserbahan ko na may sira na yung ulo niya. Baliw na siya. Kawawa, di ba? Tapos, tayo, pag may nakikita tayo dyan, hindi lang natin maibigay yung mga kahit pagkain man lang. Di ba? Gaya ng sabi ko, bigyan nyo sila hanggat kaya pa nilang ma-appreciate yung binibigay nyo. Kung tira mo na lang yan, ibigay mo na. O kung kaya mong bumili ng bago, bilihan mo sila ng bagong pagkain.
Ang hirap eh. Wala lang, sinir ko lang kasi ang dami na dito sa Puerto. Yung iba dati hindi pa ganun kausap. Ako mahilig ako magkausap ng mga ganun eh. Kinakausap ko sila eh. Kaya yung iba dito, hindi pa sila ganun kalala dati. Pulubi lang sila dati. Ngayon, baliw na sila. Dahil sa gutom, dahil walang namimigay.